Unang gabi ng lamay ng yumaong veteranong aktor at direktor na si Ricky Davao dinagsa ng kanyang mga mahal sa buhay, kasamahan at mga nakatrabaho sa industriya ng showbiz. Nitong linggo ng gabi May 4 ay naganap na nga ang unang gabi ng lamay para sa yumaong aktor na si Ricky Davao kung saan ay kasalukuyang nakalagak ang kanyang mga labi sa Heritage Park, Taguig City. Kabilang sa mga nakiramay at nagbigay respeto sa unang gabi ang kanyang dating asawa na si Jackie Lou Blanco at ang kanilang mga anak na sina Ara Davao at Ricky May Davao. Spotted din sa unang gabi ang mga kasamahan at nakatrabaho ni Ricky Davao sa industriya ng showbiz kabilang na sina Christopher De Leon, Gina Alajar, Michael De Mesa, Direk Johnny Manahan, Perla Bautista, Lovely Rivero, at marami pang iba. Narito panuorin ang iilang video na naibahagi mula sa ikalawang gabi ng lamay ng yumaong aktor at direktor na si Ricky Davao.
Don't worry, nag-aano lang, nagkukwento lang sa.
And he was so proud of that. Happy siya. And he was also, although he wanted to go into acting because of family and family, but he was also determined to finish his engineering degree. So much so na lagi niyang kasama ito sa Phila. We grew up.